Hi guys! For today's video, ayan po, gumawa po kami ng homemade halo-halo pampalamig sa mainit na panahon. Ayan po ang aming mga ingredients. Yummy, yummy! At yan na nga, nilagyan ko na po yung mga baso ng mga ingredients, isa-isa. Marami po tayong customer na naghihintay. Kaya ayan. Kaya po kami gumawa ng homemade halo-halo guys kasi po marami po, malaki ang pamilya para makatipid instead na bumili sa labas. Tama po ba? Kaya ayan, nag-homemade na lang po kami. Malaki ang mamimenos. Kaya wag magtatampo kung hindi nabigyan. Pangbahay lang po yan. At yan na nga, nagkukuskus na ng yelo para minsanan na lang po ang lagay sa mga baso. Yan. Ayan na po, may nag-dine in na po. Na, sila ang first taste ng ating halo-halo. Homemade halo-halo. Mm. Napapangiti na lang po ako dyan, guys. Ayan na, malapit na, makakakain sila, guys. Ang ganda ng ginawa namin kasi ano, may taga-kuskos. Ngayon, para minsanan ng lagay, diba? Oo, iba talaga pag homemade. Yan na, sinukat po natin ang ating gatas para hindi sobra, hindi kulangin yung mga hindi pa nakakakain. Mm, yan na siya guys. Maglalagay na daw siya ng ano, yelo niya. Mm. Ang laki ng tasa. Ewan ko na lang kung hindi ka dyan nabusog. Sulit yan, <laughs> guys. Ayan na. Kakamayin niya na ang yelo para mabilis daw. Mm. At yan na nga, nung nakalagay na ako, oh, it's time. Ako naman din kakain na. Titikman na natin ng ating homemade halo-halo. Oh my gosh! Ang laki! Busog yan sa merienda. Tiyak, malalamigan na ang ulo.
Marerelax. Magiging happy na yan. Hindi na iinit ang ulo. Salamat sa panonood. Until next video, please like and share for more updates. Bye-bye!